Stop! Hindi lahat ng bagay nadadaan sa bilis at lakas. Ang importante ay teknik, gaya ng itinuturo ko sa inyo. Halimbawa, ang bunong braso o anumang klase ng sports. Hindi magiging epektibo ito kung hindi pag-iinsayuhan. Ngayon, tuturuan ko kayo ng bagong teknik. Any volunteer?
Ako, sir!
Si Sedis na lang. Ang bango-bango mo. Pati pawis mo ang bango.
Akala mo maiisan mo ako?
Break muna tayo!
Pinainit mo ang ulo ko eh.
Mabukulan ka ba naman sa baba eh? Di iinit ang ulo mo.
Tanda mo! Huwag mong binibiro-biro si Pulgoso! Kundi mapupuno ng pulgas sa mukha mo!
Hindi na po! Hindi na po! Hindi na po! Hindi na po!
Hello, Pulgas, sir!
Akala ko ba maaasahan yung mga bata mo? Puro palpak naman pala.
<laughs> Sa susunod! Sa morgue mo na makikita yung maroy na yan!
Ayoko ng puro salita. Ang gusto ko gawa.
<laughs> Ako nagsalita! Ako ang gagawa! <laughs>
O sige, bibigyan pa kita ng isang pagkakataon.
Areglado!
O, alak mo.
<laughs> Maganda ka pa pag galit ka. Kiss mo nga ako, pulutan. Isa pa sa nguso.
Telepono.
Hello?
Ano nangyari sa mukha mo?
Uy! Ang dudungis niyo! Ang dudumi ng mukha niyo! Nakakadiri kayo! Magsiligo kayo lahat!
Ah, baboy. Pakilinis naman tong auto ko at ingatan mo nang husto, ah. Baka magkagasgas.
Puro gasgas na nga, magagasgas pa.
Basta ingatan mo, ha? Alagaan mo to't bantayan mo.
Bayad muna.
Ano, bayad muna bago hugas? Ba, hindi pwede yun. Hugas muna bago bayad.
Patakaran, bayad muna bago hugas.
Hugas muna bago bayad, boy.
O sige, para malinaw. Bayad muna bago bayad. Okay na yon? Teka. Idol ko yan ah. Si Mark Anthony Fernandez. Bah, kawawa naman. Extra na lang ngayon. Ito hugas mo.
Pakitabin mo mabuti. Mga bayad.
<laughs> Oh, halika na. Game na. Game na.
Pare, akit ng ligaw kay Mercedes. Nakita mo, may regalo pa. Tsak naubos ng bonda rin yan.
Ito.
Bakit ho, Mang Talyo?
Pumunta ka sa tindahan ni Aling Maria, ha? At iparap mong magandang maganda. Ito ang 50. Ang sukli sa'yo na. Oh, ha?
Tsokolate, masarap po ito ah. Para kanino po ito?
Kay Mercedes, go and double time!
Para saan to?
Kay Mercedes, sa shota mo. Tsokolate, pinapabalot ni Talyo.
Pinapabalot ni Talyo? Sa shota ko? Si Mercedes?
Oo, si Mercedes.
Sige, ako na lang magbabalot nito.
Oo, sige.
Sa huli-huli, huwag ka nang makikinig kay Talyo. Ha? Ano na to?
Magandang gabi po, Aling Ason.
Batalyo, saan mo inarkila ang suit mo? Sa punerarya?
Hindi naman ho. Gusto ko lamang maging pogi sa paningin ni Mercedes.
Pogi? Mercedes, may bisita ka!
Sino yun?
Good evening, Mercedes.
Bisita nga. Tuloy ka, Mr. Regalo.
Salamat. Akala ko hindi mo ako patutuloyin eh.
Ay, si Carlo.
Carlo! Ingatan mo yung damit mo!
Oh.
Labanan ni Isabel!
O sige, umakyat na kayo. Gabi na. Matulog na kayo. Hi, Rosario.
Hi, Carlo, para sa akin ba yan?
Ah, hindi. Nandiyan ba ate mo?
Hindi ka pwedeng tumuloy dahil may bisita siya.
Bigla ka nagalit.
Hindi.
Ah, sigurado ako. Si Talio. Hindi ako nagkakamali. Parati kong kasabayan eh. Sige, Rosario.
Rosario, beer ko, pabili, no? Beer, pabili.
Ay, teka.
Beer ko.
A gift for you. Alam mo, Mercedes, kung sasagutin mo lamang ako.
Napakakasalan kita sa lahat ng simbahan. Hay nako, Talio. Luma na yan.
Carlo, sputing tayo ngayon ah. Lika, tuloy ka.
Salamat. <laughs> Tinitingin mo. <laughs>
Ito! Ito ang abuti mo!
Oh, di ka ba nahiya? Nasa harap ka ng babae? Ganyan ang asal mo? Mercedes, huwag mo nga sagutin mga ganito lalaki.
<laughs> Sorry, Mercedes, ha? Nasira yung poise ko, eh. Oh, tubo mo.
Ah, siya nga pala, Mercedes. Regalo ko sa'yo. Chocolate ang paborito mo.
Thank you.
Oh, Mercedes, huwag yan ang buksan mo. Ito ang gifts ko sa iyo, ito ang buksan mo. Tanda ng pagmamahal ko sa'yo.
<laughs>
Sobra ka, ha? Abutin mo to. Mercedes, gusto mo buksan ko para sa'yo?
Wag, baka mapagod ka. Mahimatay ka pa dito, dalhin ka pa namin sa ospital. Ah, Mercedes, ikaw lang kaya magbukas. Ah, para makita mo at malaman mong nasa loob.
Oo, ako na, ako na. Sige.
<laughs> Masarap yan. Malalaki ang bilog niyan.
Ka? Ano akala mo sa akin? Bastos! Umalis ka! Umalis ka! Alis! Alis! Layas! Umalis ka! Huwag ka na magpakita dito! Layas!
Hindi naman iklog na maalat at talong ang laman eh. Chocolate na masarap. Ikaw! Ikaw, Carlo! Alam ko ikaw may gagawa niyan eh. Titirisin kita.
Ikaw ang magpapakita sa akin kung hindi. Titirisin ka ni Mercedes. Mercedes, oh.
Bakit? Ano nangyari? Si Talio eh. Niregaluhan ako ng dalawang itlog at talong.
Argabyado ko! Argabyado ko!
Talaga yung Carlo na yan, no? Walang magawang matino.
Oh, sir. Kumusta yung driving you?
Na-color coding ako eh.
Ali, ang ibig ko sabihin yung ataw mo sa bola, kay golf ball.
Paksya po. Kala ko kung ano yung sinasabi mo eh. Sige, palabas.
Ay, sorry, sir.
Baka tumukan da ka keni, baliktad ka apulo.
Walang hiyang bag to. Nauuna pa sa bala. Ay! Shh! Huwag ka maingay. Sa pagitan ng dalawang matatama mo.
Aba! Si Balagtas naligaw!
Naligaw, ha?